Yes. Question?
Kumusta?
Ha? O- okay lang. Okay lang, okay lang. <laughs> Okay lang.
Sir, kasama daw po kayo sa fifteen na pumirma in support of Senate President Escudero.
Ah. Yes, uh, uh, even though my signature was already insignificant, uh, lumapit sila sa akin after uh, after the battle has been won. Meron na silang fourteen na pirma. So, pumunta sa akin si, nagtatago pa nga ako doon sa opisina ni Senator Tolentino eh. Pero nalocate nila ako doon, pumunta doon, kinausap ako. Ah, yung uh, sabihan ako na kahit na kahit na hindi na kailangan yung pirma ko because they already have fourteen and they only need thirteen to unseat the uh, Senate President. Kahit na hindi na kailangan, immaterial na yan, kung pipirma ko hindi, but still, narinig nila na I was poised to join the minority. I, I, I was really uh, uh, contemplating seriously to join the mi- minority after uh, that incident. But uh, I was uh, persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please uh, stay with the majority. Huwag kang pumunta sa minority. So, sumama ka na lang dito sa majority. And uh, ma- mas mabigat na rason dyan talaga is that among us three uh, magka-batch na P D P senators, Senator Bong Go, Senator Tolentino, and myself, we forged a covenant na majority wins. In every uh, voting situation, talagang kung ang lalabas sa voting is uh, two against one, obligado yung one sumunod doon sa two, sumama sa two. So, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay uh, uh, nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Ako ay naiwan. I want to be, to stay with, uh, uh, ayaw ko sana. You know, pero yun nga, may usapan kami na obligado sumama. So, yun. Uh, pinirmahan ko yung, yung uh, resolution, but that was already immaterial because they already have fourteen, that they have already declared victory, but uh, at least on my part, masaya rin ako kahit because uh, Senator Chiz is a very magnanimous uh, victor. Kahit alam niya hindi na kailangan yung boto ko, still, Kinumbinsi pa rin niya ako na sumama sa majority.
Pero sir, bakit kayo umiyak kahapon?
Emo- Uh, bakit kayo emotional?
Well, ang kasi yung nakapirma ako before mag-start ang session, di ba? Pumasok ako doon. Tapos ngayon, nung sinaluduhan ako ni Migs, eh talaga hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, for me ha, being a good soldier, ang gusto ko sabihin kay Migs doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you because I am one of his trusted lieutenants. Ang kanyang, kanyang mission sa akin is talagang uh, i-secure yung aking uh, partido, yung P D P na patuloy na magsuporta sa kanya. But still, as I have said, meron kaming usapan, kaming tatlo, Senator Bong Go, Senator Tolentino, na majority rules. Uh, lalabas three against one, obligado sasama yung one doon sa uh, decision.
Sir, ba't di niyo po nasabihan si
So, at hindi ko, yung bang, as I've said, pero I, feeling ko, I, uh, being a good soldier, I, I, am, I was, I would like to convey the message to him that, uh, my commander, I'm so sorry. We lost the war. I failed to win the war for you.
Naiyak kayo dahil nahiya kayo.
Ha?
Naiyak kayo dahil nahiya kayo kay S P. Kay
Yes. Kaya, kaya ako napaiyak dahil nga, uh, hindi naman sa sama ng loob, parang bang, kuwan lang. Mas, na, nasa, na, nahiya ako sa kanya dahil uh, ay hindi ko hindi ko napanalo yung yung uh, gera para sa kanya.
Senator, ba't hindi niyo po sinabi kay Sen Migs before mag-start yung session na sumama kayo doon sa grupo ni Sen Chiz?
Well, in fact, nandoon kami sa opisina ni Migs before uh, yung yung before mag-start. Nung pumasok si Senator Chiz at si Senator Alan, sabi ko, exit ako kasi baka maipit ako, baka sibat ako doon sa isang pintuan, di ba? Dalawang pintuan doon, may isang papasok, isang palabas. Pagpasok nila, sumibat ako doon sa labas. Labas ako, hindi na kami napag-abot. Pumunta ako kay Senator Tolentino and uh, Senator Bong Go na sana sabihin ko, baka ba, pwede ba niyo makonsider yung kaya, kaya kanyo matanggap if I'm going to renege on our on our uh, usapan. Pero sabi ko, buka, mapahiya ako doon sa dalawang kasamahan ko. Uh, kung pwede ba na mag-join na lang ako sa minority. Uh, yan ang gusto kong sabihin doon sa kanila. But uh, they persuaded me na huwag ka nang pumunta sa minority. Mag-majority ka. Pumasok, sumunod yung sila si Senator Chiz at Senator Alan, pumunta doon. Sabi na, oh, kahit na panalo na kami, panalo na. Uh, kumbaga, insignificant na yung aking perma doon. Still, very magnanimous sila to Offer at, for me to join the majority. Sabi niya, huwag ka na umalis sa majority. Kasi I was really contemplating on joining the minority.
Sir, meron bang konting guilt feelings? Kasi sinasabi, isa sa mga reason bakit napatalsik si S P Zubiri dun sa hearing noong P D E A.
P D E A leaks.
Kasama na rin yun. Kasama na rin yun. Kasama na rin yun. Kasi alam ko, hindi lang naman, kung i- although, tinanong ko ito kay Senator Chiz kung talagang yan bang dahilan, bakit kinudita si Senator Migz dahil ba dyan sa hearing? Sabi niya, no, hindi yan kasi, wala yan, wala yan sa rason dito. Wala yan sa rason. Yun lang sabi sa akin, ha? Which, of course, it's up for you to, bahala na kayo. Basta sinabi sa akin, hindi yan ang rason. At kung yan man ang rason, supposed to be, whether or not sasama ka sa amin or hindi, tatanggalin ka namin dyan sa sa uh, your chairmanship in the public order and uh, dangerous drugs. Tatanggalin ka namin kung yan ang rason talaga. Whether or not, sasama ka sa amin. Dahil yan ang rason. Yan man kaya ang target namin ngayon na galit kami sa hearing na ginagawa mo, dapat I am also heartbroken. Uh, my, my heart is really broken. He's a very good leader, Senator Zubiri. I love him very much. I respect him very much. He's a very good leader.
Sir, ano yung reason ng dalawa ni Senator Go at saka ni Senator Tolentino to parang side with um, Senator Chiz para mag-decide na papalitan si Senator Zubiri?
Well, siguro mas maganda sila lang tanungin nyo because they have their own reason. Ha?
Pero nung pinag-usapan nyo,
They convince you.
Ha?
nung pinag-usapan,
Diba parang,
They have, they, they have their own reason. They have their own reason.
hmm.
They have their own reason.
so kahit hindi ka convinced, since wala namang value na yung vote mo, sumama ka na lang.
Oo. Sumama ako kasi yun nga, may usapan kami na majority rules. Kung saan pipirma yung dalawa, obligado yung ayaw na isa, sumama.
Pero sir, di ba yung loyalty natin should be sa country and then bago yung kung sino man sa party?
Usapan namin. Well, what, what country are you talking about?
The Philippines.
Am I, am I am being disloyal to this country by voting uh, Chiz Escudero?
Hindi, no sir.
No, no, no.
What I'm referring to is you are committed sa dalawa.
Oh.
When it comes to yung issue na ng country, and you're holding dun sa...
Yes. Well, kung country is above self, above party, and above party mates. O, what, what country are you talking about? Na, nasisira bang country dito sa decision ko?
Hindi, what I mean is, sasabihin, mag- mag-end yung commitment mo sa kanila when it, the country itself.
Oh. Yes, automatic yun. Pero dito naman hindi naman at stake ang uh, kinabukasan ng bansa dito. This is mere uh, changing of the guards. Uh, bakit ba mapapahamak bang bansa kung si Senator uh, Chiz ang magiging uh, Senate President? I think no.
Sir, why were you contemplating dun sa na lumipat sa minority?
Di ba? Dahil nga, uh, hindi na si Migz ang, uh, ang Ang uh, Senate President and uh, yun nga, pag sinasabi nila na ako ang tinatarget dahil sa aking hearing, so maybe, pumunta lang ako sa minority nito kung uh, talagang ako ang uh, target nila. But it was explained to me properly by Senator Chiz na kung ikaw ang target, we, sasama ka man sa amin o hindi. Or hindi ka na namin kausapin. Ngayon panalo na kami. fourteen na kami, mayroon kami fourteen votes. Bakit ka pa namin imbitahan na sumali sa majority kung ikaw ang dahilan? Bakit, uh, bakit na nagpalitan ng liderato sa Senado? Di ba? In-explain mo sa akin properly na hindi ikaw ang dahilan.
So tuloy pa rin yung P D E A leaks.
It's not you. Ha?
Tuloy pa rin, sir, yung P D E A leaks investigation.
Tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Pag nakondisyon na si Kumar, kung uh, nasa kondisyon na pag makalabas sa ospital.
And you're keeping the chairmanship?
Paano yung dalawang nakulong?
You're
Ha?
Paano yung dalawang nakulong dyan, sir, sa baba?
Well, pag-usapan ba namin is kasi si ang movement nung isa, si Senator Jinggoy, ang move, ang sa kabila naman ako. Pag-usapan namin yan dahil magbe-break na eh, mahaba ang break ng Senado, kawawa naman makakulong yan dyan sa baba. So baka pwedeng pauwiin na yan kung pupwede. Mag-usap kami. Kung papayag siya, pero may, may initial intention is pauwiin yan dahil hindi pa pwedeng naka-break kami tapos sila nakakulong dyan. Uh, di
So baka sir, ma-
Pwede ba yung ano?
maganda.
Pwede ba yung sayo pauwiin yung kanya will stay? Kailangan one. Oh, kasi
Uh, fair, fair tayo, fair tayo. Hindi po pwede.
mainit siya doon sa kay Morales.
Ha?
hindi saka sir, baka magkaroon yung idea yung public na, ah, wag ka naman pala magbe-break, papalabas na. I mean, baka the lessons will not be learned kung ganun ilalabas din.
By the mere fact na naka, na-contempt ka in public, kahit na hindi ka siguro kukulong, you will learn reason naman siguro. Maintindihan mo naman na mali yung ginawa mong pagsisinungaling. Kailangan magsabi ako ng totoo. Ganun kasi, enough, enough na yun, na-contempt ka. How much more pag kinulong ka? Kinulong ka one day, two days. Pag kinulong ka, gusto mo pa buong uh, break ng Senado, nakakulong, kawawa naman yung mga tao na yan.
So, may promise sa'yo si Senator Chiz to stay as chairman of the public order.
Yes, kahit na hindi pa ako pumirma. Kahit na hindi pa ako pumirma nung papel na yon, sinabihan ako na walang, hindi ka namin tatanggalin dyan. Kahit na hindi pa ako pumirma ng resolution. Kasi nga, yung nga, ako na lang is, uh, in order to be officially uh, joining the majority, I have to sign the, the resolution kahit na immaterial na yon dahil meron silang fourteen votes. Kung tutusin nga, pag panalo na ng fourteen votes, uh, kahit na thirteen pa lang, pagkakuha lang thirteen votes, we don't need your vote. Panalo na kami. Sino ka na uh, papansinin namin? Sino ka na uh, uh, kukumbinsihin namin dito? But at least they are very magnanimous in victory. At pinali, nilapitan tayo at uh, kinausap.
So na-earn nila yung na-earn nila yung Mo na sa paggawa nila ng ganun?
Yes, yes. Uh, they earn my respect. Dahil uh, mabait sila. Kahit papaano, pinuntahan ako. Kahit na alam, panalo na sila. Yes.
Sir, di ba may mga umugong noon-noon pa ng mga coup against sa S P Zubiri?
Hmm.
Ito po ba yung talagang may nag-real na, may nag-approach sa'yo? May nagsabi sa'yo?
Merong tumatawag. Merong tumatawag. Merong tumatawag.
Yung mga past yan, sir. We're talking about the past na.
Adap, yung the past?
Oo.
Oo.
Mga umugong.
Oo.
Meron talaga, sir.
Oo.
Hindi ito yung una.
And you, you cannot, you cannot be successful in a coup d'etat if you don't have the votes. So you have to convince everyone kasi mahalaga ang bawat boto na isang senador. So tawagan mo talaga sila.
Senador yung tumatawag.
Ah.
Sir, yung dalawa din?
Oo, kasam-, kasamahan ko lang rin, kasamahan ko. Kasamahan ko. Ha?
Wala from the House of Representatives.
I don't know kung merong mas matapang sa kanila na tawagan ako. Ha? After nila ako babastusin dyan sa mga, mga pinag, uh, mga presko-presko nila, tapos tawagan ninyo ako. Ganun ba kayo naka, naka, naka-small sa akin? Di ba?
Malacanang, sir, Malacanang.
Uh, wala, wala, walang tumawag. Malacanang.